So yun, good morning everyone. So yun, welcome sa ating YouTube channel, The Glenn G Moto. So yun guys, meron na tayong eleven thousand subscribers. So yun, so bali guys, nung mga last twenty twenty-one, sumasahod pa tayo dito kay YouTube. Kaso medyo natigil tayo kaka kaka-vlog. Kaya ayun, hindi na tayo sumahod guys. So yun, lagi na lang kasi pagdating sa ating earnings. So yun, lagi ganyan, no? Kita nyo to? Yan, no? Maliit lang yung estimated revenue lagi, nasa one point six. Minsan pinakamalaki eight, eight, eight dollars, ganun, mga seven. Minsan di maabot talaga ng ano, kailangan mo kasi ma-reach guys yung one hundred dollars bago mo ma ma-withdraw itong ano, yung sahod mo kay YouTube. So kailangan umabot ito ng one hundred dollars. So since ganun nga guys, sinilip ko tong ano, ayun ayan, yun talaga. Yung ating dito, dito sa ilalim yan. Yun, nagulat ako na mayroon tayong seventy-seven dollars na guys. So kailangan na natin ma-reach yung one hundred. So yun, sabi ko lang, nagulat ako kasi pwede pala siya. Hindi ko kasi alam na accumulated ba tawag doon. So tuloy-tuloy pa lang naiipon yung mga yung mga revenue ko. So yun, umabot na ng seventy-seven dollars guys. So lasahod ko mga twenty twenty-one pa, kaya yun. Nagtutok kasi ako sa Facebook page ko. Ayun, na-hack naman. So ayun guys, dito nakikita nyo to, yung payment activity. So yun, gusto, sinilip ko kung ano ba yung mga nabayaran dati sa akin. So yun, tiningnan ko guys. Nung tiningnan ko guys, nagulat ako na meron pala silang binayad sa akin nung tota, November November twenty-five, two thousand twenty-two pa guys. So ayun. So yun, ito yun, oh, sasahurin natin mga guys. So ayun, nagulat ako. Kaya yun, tinry kong i-withdraw sa China Bank, which is yun yung nakalink na na bangko sa YouTube natin guys. So yun, no, nakuha natin yung ating kaunting sahod guys. So blessing na rin guys kasi umabot tayo ng one hundred thirty-two dollars. So yun na guys. So yun, withdraw natin guys. Tsaka ayun, kahit paano may pambayad na tayo ng motor, tsaka sa mga utang. So yun nga guys. So yun, ang saya lang kasi gaganahan ulit ako mag-upload ng mga videos. So guys, sa mga nag nagvo-vlog dyan, huwag kayong mawalan ng pag-asa kasi naiipon po lahat ng views tsaka revenue natin kahit matagal. Makukuha nyo pa rin kasi wala namang duration yung ano natin, yung sa AdSense ba, yung ito, ito, yung revenue. So sa lahat, upload lang upload guys. Yun. Huwag kayo magsawa mag-upload kahit anong klaseng video pa yan kasi talagang nag-view yan. Maiipon yan para lang yung tindahan ni Aling Puring na pag araw-araw kang nagtitinda, may kita talaga. So yun, wag lang magsawa mag-upload guys. Wag lang mga mag-copyright ng ibang video. So yun, hanggang dito na lang, paki-follow na lang, paki-subscribe ng ating channel, Glenn G Moto. Maraming salamat po sa panonood. So yun, tara, withdraw na.